Maputi ka pa naman. Biglang sumakit yung puson ko. Magkakaroon pa ata ako. <laughs> Naglinis ng motor. <laughs> May yung katabi mong babae, yung panghi. Ang panghi.
Parang, ano yun, yung
May kuring.
paano mo nalaman?
Siyempre, naamoy ko. Salamat po sa pagkita. Ito. Ayan na. Pag-Jollibee ko na siya. Pag-Jollibee ko na sila. Ayan na, Jollibee. Ha? Ano? Ayaw ni Prince. May hood yan. Sige lang. Prince, tumabi ka. Tabi kayo, tabi-tabi. Daniel, lumigta ka kay kuya mo. Gusto mo talaga ma-hold up ha. Makin, makidnap dyan. Dito na kayo tayo tumawid, Prince. Tara, wait lang. Wait lang, tabi mo muna yung kapatid mo. May sasakyan. Ayan na. Tara na. Dito tayo tawid. Mas mahirap tumawid doon. Maraming likuan doon.
May payong sila, hindi ginamit.
Ayaw nila magpayong eh. Kasama si Mother. Ma, tumabi ka, ma.